Humihingi naman ng public apology at pag-amin mula sa Quezon City Police District ang singer na si Janno Gibbs sa maling paghawak umano sa kaso ng pagkamatay ng amang si Ronaldo Valdez. Kinundina ng singer ang pagkalat ng maselang video ng kanyang ama na dati nang sinabi ng Q C P D na kuha ng mga rumesponding pulis. Ayon sa Q C P D, ang pagkuha ng video ay bahagi ng kanilang case documentation, pero hindi raw dapat iyon kumalat. Inireklamo rin ni Gibbs ang pagkalat ng kanyang salaysay at ang larawan niya habang pinaparaffin test. Hindi rin daw maayos ang pagproseso ng pulisya roon. Humingi naman ng paumanhin ang Q C P D sa pagkalat ng video. Nakahanda na rin daw ang pagdismiss sa serbisyo sa walong pulis na sangkot dito.
After nine days, they text to re- uh, retrieve the slug. The slug of the bullet. Hindi nyo na gawa yun yung nung araw na yun? Dami nyo ah. Anong pinrases nyo? Diba? Nine days after na, ay, yung slug nga pala. Diba? Tapos, hinihingan pa nila, pwede ba natin i-recreate yung scene? Ha? Nag-process na tayo eh.
Tayo ay taus-pusong humihingi ng uh, paumanhin sa lahat ng uh, pamilya ng Gibbs, ganun din sa kanilang mga kaibigan, dahil doon sa sabihin na natin na sakit na naidulot noong uh, paglabas ng video. Right after the press conference ay nakausap kami ni Mister Janno Gibbs sa telepono at ay doon ay naipahatid ko personally yung aming paghingi ng uh, paumanhin.
So, we share.
Naglabas din ng galit si Janno laban sa ilang vlogger na nag-imbento umano ng intriga at malisya sa pagkamatay ng kanyang ama para lamang sa likes at shares.
I'd like to call out some of the vloggers. Ang thumbnail niya, Janno Gibbs, umamin na. Laki ng kinita mo ah, pahingi. Ang thumbnail niya, inaa, uh, inamin ko, uh, inaamin ko ako ang mastermind ng lahat ng ito. Ginawa ko yon dahil kailangan ko ng pera. Ganito na ba kababa, kadesperado ang mga vloggers? Sa kanilang lahat, yung mga binanggit ko, and sa lahat, pati sa lahat ng mga netizens na nag-share, nagpasa ng video, I want to say shame on you. Or better yet,
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.